Ang Mahal na Araw ay isa sa pinakamahalagang panahon sa Pilipinas para sa mga Kristiyano. Ito ang panahon kung saan ating pinagdiriwang ang pagkamatay at pagkabuhay muli ni Jesus para sa ating kaligtasan. Sa panahong ito, maraming kaganapan ang nagaganap sa buong bansa na nagbibigay ng kahalagahan at pagpapahalaga sa ating pananampalataya. Sa video na ito, tatalakayin natin ang labinlima mahahalagang pangyayari na naganap sa Pilipinas sa panahon ng Mahal na Araw. Isa. Palm Sunday, Linggo ng Palaspas. Sa Linggo ng Palaspas, nagsisimula ang Semana Santa, ang pagdiriwang ng pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Ito ay isang kaganapan kung saan ang mga Katoliko ay nagdadala ng mga palaspas na kadalasang gawa sa sanga ng niyog o iba pang halaman bilang pagpapala at pagsalubong sa Panginoon. Ito rin ang panahon ng pag-aalala sa mga aral ni Jesus at ang simula ng paghahanda para sa kanyang pagpapakasakit at kamatayan. Dalawa. Holy Monday, araw ng pag-aayuno at panalangin. Sa araw ng pag-aayuno at panalangin, iniuukit ng mga Katoliko ang mga oras ng panalangin at pagninilay-nilay, kasama ang pag-aayuno bilang paggunita sa mga huling araw ni Jesus sa lupa. Tatlo. Holy Tuesday, pagdarasal ng mga pasyon at pagpapakumbaba. Sa Martes Santo, tinitingnan ng mga Katoliko ang mga pangyayari ng pasyon ni Jesus. Ito rin ay isang panahon ng pagpapakumbaba at pag-aalay ng mga sakripisyo sa Panginoon. Apat. Holy Wednesday o Miyerkules Santo. Ang Miyerkules Santo ay araw ng pag-aalala sa mga pangyayari bago ang pagkakahuli kay Jesus. Maaaring ipahayag sa pamamagitan ng mga pagtitipon, pag-aayuno, at panalangin. Lima. Maundy Thursday o Huwebes Santo. Sa Huwebes Santo, iniuukit ng simbahan ang huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Ang araw na ito ay nagtatampok din ng seremonya ng paglilinis ng paa, isang pagpapakumbaba at pagmamahalang pagkilos sa paraan ng Panginoon. Anim. Good Friday o Biyernes Santo. Biyernes Santo ang araw ng krusifiksyon at kamatayan ni Jesus. Ito ang pinakamabigat na bahagi ng Semana Santa kung saan nagdadala ang mga Katoliko ng pagluha, pagdadalamhati, at panalangin. Pito. Prosesyon ng Libingan.
Sa Biyernes Santo, ginugunita ng mga deboto ang kamatayan ni Jesus sa pamamagitan ng mga prosesyon ng libingan. Ang mga imahen ng Jesus at Birheng Maria ay inililibing sa paraang makapangyarihan at makahulugan. Walo. Black Saturday o Sabado de Gloria. Ang Sabado de Gloria ay isang panahon ng katahimikan at pagdadalamhati. Sa araw na ito, nagbibigay pugay ang mga Katoliko sa pagkamatay ni Jesus at naghahanda para sa pagdiriwang ng kanyang pagkabuhay. Siyam. Salubong. Ang salubong ay isa sa pinakakilalang tradisyon sa Semana Santa. Ito ay ang paghaharap ng imahen ng Birheng Maria at nagtatagong imahen ni Jesus sa pagkabuhay. Isang magandang pagpapakita ng pag-asa at ligaya matapos ang pagdurusa. Sampu. Easter Sunday o Linggo ng Pagkabuhay. Ang Linggo ng Pagkabuhay ay isang malugod na pagdiriwang ng pag-akyat ni Jesus mula sa mga patay. Ito ay isang pag-asa sa bagong buhay at pagbabago. Labing isa, Pagbabasbas ng Sanlibutan. Sa araw na ito, binibigyan ng mga pari ng banal na pagbabasbas ang mga bagay na pang-araw-araw, gaya ng mga bahay, sasakyan, at pangangalakal. Ito ay paraang pahalagahan ang mga biyaya at pagpapala ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Labindalawa, Misa ng Pagkabuhay. Ang Misa ng Pagkabuhay ay nagtatapos sa pagdiriwang ng Semana Santa. Ito ay ang pagdiriwang ng banal na misa bilang pasasalamat sa biyayang pagkabuhay muli ni Jesus. Labintatlo, Pagsasapalaran. Sa Linggo ng Pagkabuhay, matapos ang misa, mayroong mga deboto na nagtitipon sa likod ng simbahan para sa huling pagsamba ng Semana Santa. Ito ay isang pagkakataon upang makapagpasalamat at magbigay pugay sa Panginoon. Labing apat na pagpapakasakit ng mga penitente. Sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, may mga penitente na nagpapakasakit bilang pagpapakumbaba at pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ang kanilang mga ritual, gaya ng pagpapako sa krus o pagmamartsa ng hubot-hubad, ay nagpapakita ng kanilang pananampalataya at debosyon. Labinlima, Pagtuturok sa krus. Sa ilang lugar, may mga penitente na nagtuturok ng kanilang sariling mga kamay at paa sa mga krus bilang pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ito ay isang makabuluhang pagtatanghal ng sakripisyo at pananampalataya. Sa bawat pangyayaring ito, nagsisilbing alaala at pagninilay-nilay sa mga Katolikong Pilipino ang mahal na araw.
Ito ay hindi lamang isang tradisyon, kundi isang panahon ng pagninilay at pagtutok sa espiritualidad. Sa bawat hakbang ng paglalakbay sa Semana Santa, ang layunin ay mahanap. Sa pamamagitan ng pagdiriwang ng mahal na araw sa Pilipinas, na ipapakita natin ang ating debosyon sa ating pananampalataya at pagkilala sa sakripisyo ni Jesus para sa ating lahat. Mga pangyayaring ito ay patunay na patuloy na nabubuhay ang paniniwala at pagmamahal sa bansa at sa ating Panginoon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like ka na at mag-subscribe, at click mo na rin ang notification bell para maging updated sa susunod nating video. Ito pa rin sa Pinoy Mo T V signing off.